Agay! Sakit ah! Kamu kabusganan na. Okay. Busog na. Yan. Mahilig ako sa manok eh. Dagko no? Mga kuan na sila kabuok, mga 18. Tapos dire pod oh. Pag magapangitlog. Pagalumlum. Dire pod sa pikas. Ah, sugat to. Lakas mo. No. Tapos may galumlum lang ga no. Kaon lang mga itlog. Be? Oh. Oh. Hi, be, hi. Dagko sila lang ga. Sige na, kaon na, be. Naog, naog. Ali. Ali. Di ka malus. Ano ba? Big na ba? Ano sila lang ka? Mga 3 months? Ay, 3 months. Oo, ata. 3 to 4 months. Rare sila, rare. Ah. Oh. Why ka mo kaon?
Papasok ko sa loob. Tama na. Tusok kayo tusok. Tusok kayo tusik. Ayan lang daw. Nagalumlum. Wala. Teka lang langga. May itlog sila isa eh. Ayan o. Pero wag na natin kunin. Ito kailangan ko palitan. Ito na. Lagyan ko ng vitamins. Ayan. Lagyan ko ito ng vitamins. Wala nagkaon. Oh. Dugo gid akong kamot. Tusik. Ito yung aking kabila. Dito. Wala kang matubi. May galumlum. Ito yung mga itlog nila. Oh, lumlum na siya. Balik na siya sa iyang kwan. So, pinapakain ko mga langga. Ito. Laying mass. Tapos, inahaluan ko siya ng tawag niya na yun, oh, mais na pa. Tapos, minsan, ito. Pag may, dito, pag yan, dito. Tapos, iyan, 2,000 sa sisiw. Tapos, pinapainom ko sila langga ng vitamins. Ito yung kanilang vitamins. Oh. Ayan. Ito sa sipon. Pag tingin ko na sipon sila langga. Ito yung vitamins nila lahat. Tapos may vitamins pa ako langga sa pampaganda ng itlog nila. So ngayon mag-ano ako. Maglalagay ako ng vitamins. Hindi ko inuubos yung isa. Labi-labi mo ko. Wala pa gani.
Feeling ko lang wag lang muna lagyan. Feeling ko wag na lang muna lagyan ng vitamins kasi parang may vitamins pa. Pagkuha ko nito. Bukas na lang. Kaya malalaki na. Uy, nagkalbo na isa ho. Ayan. Ito lang. Ala, busdik ng tiyan mo ho. Tama na kaon. Wala ka muntat kaon ba? Kani lang. Tapos ito. Ayan lang gana palaki ko yan sa incubator. Ano ah? Tapit siya. Lalaki na nila lang gana. Sila itong susunod na nirasyon ko. Ha?